Ano po ang ipapatherapy mo today?
Shoulder and lower.
Okay. Gaano katagal na po nararanasan ang pananakit ng balikat at ng lower back?
Yung balikat ko ay mga 2 years. Pero yung lower back ko simula nanganak pa.
Habang nakalimot ka dyan, may nararamdaman po bang masakit sa parte nito? Wala naman.
Eto.
Dito? Kung nare-rate ko po ng 1 to 10, number 10 yung pinakamasakit, gaano kasakit ko?
Mga 8 po.
Hindi masakit? Saan po nagmumula?
Dito.
Dito. Gaano kasakit po yan?
Ganun din po.
Hindi masakit? Gaano kasakit po ito?
Kasi,
7. Hindi masakit?
okay.
Saan po? Dito. Gaano kasakit po ito?
Mga 8 po.
8. Saan? Gaano kasakit po yan?
8 po.
8. May masakit? Saan po? Gaano kasakit po yan?
8.
8. May masakit? Saan po? Dito pa din. Gaano kasakit po yan?
Din po.
8. May masakit? Saan po? Gaano kasakit yan?
8.
8. Po din. Gaano kasakit yan? 8. Saan po? Gaano kasakit?
8.
8 din. Okay? Dito naman sa kabila. Gaano kasakit po yan?
8 po.
8 din.
8 po.
Gaano kasakit po? Kung rate ng 1 to 10.
5 po.
Sa mismong, saan po nagmumula? Sa gitna? Okay, 5. Okay, good. 1, 2, 1. Number 5 na pain, sabi mo kanina, hindi pala. Sa good. Sabi mo po kanina, merong number 8 na masakit sa parteng ito kapag nakataas before mag-start ng therapy. Kamusta po ngayon?
9.
Sabi niyo po kanina, merong number 8 na masakit dito.
9.
Wala na. Number 8 na masakit dito. Sabi niyo po kanina, may number 7 na masakit dito.
9.
Wala. Good. Sabi niyo po kanina, merong number 8 na masakit dito.
Wala.
Wala. Sabi mo po kanina, merong number 8 na pain dito.
9.
Po? Wala na. Number 8 na pain. Wala. Good. Mas nakakabel. Sabi niyo po kanina may number 8 na pain dito. Ngayon po.
9.
Wala na. May masakit? Wala. Good. Number 8. Sa kabila. Number 8.
Masakit. After po ng therapy, kamusta naman po ang pakiramdam mo?
Umangkot.
Okay naman.
Hindi na mabigat.
Nawala yung mabibigat. Okay.